At sa mga viewers ni Madam, good morning po sa inyo lahat.
Good morning, sir. Siya si Boss JR, yung may-ari ng mga baka na yan.
Pinapapatungan ko po sa 100 ng dalawa.
Patong sa 100,000.
Libre na po yung mag-alaga.
Yeah, libre na yung mag-aalaga.
Oo, libre.
Ito, kuya. Nasite. Ivan. Oh, magkano nga tunay na tunay niya? Atok na atok na lang.
Bawasan niya yung 55.
Hindi lang. Pataas. Atok na atok na lang.
Magkano?
Bawasan nga ninyo.
Magkano ang babayad na para malaman ka?
Brahman eh. Brahman na Brahman ang kulay, oh. Sir, okay lang ba ang presyo na bigay sa inyo ni Sir Julius?
Pare, pare. Ha? Isama mo na, pare. Hindi mo naman balat ang baka ito, ha? Ata, yan. Ano nyo? Oh, no, no. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, tingnan mo, live, oh. Ito daw, magandang baka. Ikaw na, huwag na malaki. Sige, magkano? Sige, ito iyo. Mabibili mo ito, ito dokumento. Sige, magkano? Ikaw na. Ang tabi 50 nga, pero 55, magkano yung kaya? Pare, hipuin mo na ang balat. Ibang patabay pa.
Alas dito magkakumpare, magkapatid, magtiyuhin, ayan. Hindi sila magkakaiba, kaya ganun sila pag nag-usap. Ito, magagandang torete. Sir, magkano presyo ng baka niyo?
Ano yan? Patong lang 45.
Patong sa 45. Magandang presyo ito. Patong sa 45,000, malaking katawan. Torete.
Bili, bili, bili!
Magkano, sir, pagkabili niya?
47, 5, 95 po, dalawa.
95,000 dalawa ang pagkabili.
Kaya dyan, basta dyan sa mga yan.
95,000, dalawang torete. Ayan, mga torete, ayan. Magkano yan, Toy? Magkano yan?
Oh, magkano daw, Ray? Tawaran na.
Patong 45.
Yan.
Patong sa 45,000.
Yan ang may-ari ng baka.
Oh, pag wala naman niwala sa viewers na.
Patong sa 45,000.
Oh, sir, yan.
Ayan, magandang torete. Yan, sir, magkano yan?
Patong 50 at patong 45.
Patong sa 50. Itong isang maganda. Tapos ito patong sa 45, medyo maliit-liit. Ayan ang mga halaga ng mga torete ngayon. Ayan, patong sa 45. Malaki ang likod nito, oh.
Magkano yan, sir? Magkano presyo?
29,500.
29.5 daw. Plus 31.5.
29? 29,500.
Plus 31.5 yun.
Ayan.
Wala.
31,500 isa. Yan. 29,000. Murang baka.
Bali 60,000 at 500.
Tapos ito ay 31,500. Maganda, oh. Mura din ito, 31,500 lang. Ayan. Maganda ang katawan nito. Tapos ito.
Patong sa 35, patong!
Pato, pato, pato! <laughs>
Subukan niyo! Down! Mahigit tayo 35 ito!
Magkano yan?
Pato na daw sa 35!
May daw pa.
Patos 35, are, patos 40!
O, patong sa 35. Para mas maganda itong 35 kaysa 40. Ah, malaki. Patong sa 40.
Bigla 40.
Patong sa 35, medyo maliit-liit. Ayan.
Ay, bigla 40!
Ito, baka ni Boss JR. Ayan, Torete.
Lalay mo na. Nadala ko naman sa iyo. Isa. Ano ka ga? Ano mo? Yan.
Ito.
Ano sa Japan? Si panahon yan.
Baka ni Boss JR. Magkano yun, sir? Magkano ganyan?
Mahigit yung 50.
May get 50,000. Matangkad na, oh. Ang haba ng paa. May get 50,000. Ito yung isa.
Patong lang isang daan ng dalawa.
Oh, patong sa isa, 100 pala. Ayan.
Patong may libreng isa. Oh, siyan. May libreng isa. Basta kayo naka...
Patong sa 100,000 yung dalawang torete, malalaki na. Baka ni Boss JR, Kumeya.
At sa mga viewers ni Madam, good morning po sa inyo lahat.
Good morning, sir. Siya si Boss JR, yung may-ari ng mga baka na yan. Ayan.
Pinapapatungan ko po sa 100 ng dalawa.
Patong sa 100,000.
Libre na po yung mag-alaga.
Ah, libre na yung mag-aalaga.
Oo, bibigay ko na po.
Oh, kasama ka pala, kuya. <laughs> Magdala ka na ng mga damit mo. <laughs>
Oh, dami ng benta. Hmm?
Kasi ito magandang presyo. Patong sa 100,000.
Hindi suot ko itong dala ko. Wala akong baka.
Tagal lang, magkano?
Magandang baka.
Mabait ito yan, nakaw. Yay, kumain.
Mabait.
Wow.
Sa inyong vlog na yan, lagi nakapalo.
Ayan si sir. Shout out, sir. Tinatrato niya po.
Yay. Alapat na sa inyo, boss yan. Oo. Magkano to nila sa kanya? Ano dalawa bilay? Maganda, kuya. Wow. Sa pagka, ginagartiya ko daw.
Ay, kaya mabait.
Mabait yan. Lalo na, nagpaparealo mo. Oh, magkano ang sigat? Abo! Tanaw. Kung ilang dito, dinadagdag niya. Abang Kalatagan. Wow! Mabait niyan. Ito na lang para ko, dala kay Jose, ito na lang.
Eh, sa kinday.
Oh, maganda, ay, taray.
Menos.
Wow, magkano pare? Hindi, mataas.
Wala na 55 yan.
Oh. Oh, ako dalawa. Hoy, ang bait dito. Oh, natin.
Mabait, mabait ka.
Kaya mo ito, kuya. Nasite.
Ivan!
Oh, magkano nga tunay na tunay niya? Kaya tok na tok na lang. Ako Hindi lang.
Bawasan nga niya sa 55.
Mataas. Kaya tok na tok na lang. Oh. Mga kayo makatao, baka uwi na.
Ay, napakabait dito. Ayan, mga hubay mo kasi.
Oh. Oh, magkano tunay na tunay niya? Ay, magkano magbigay? Oh, magkano? Magkano tunay na tunay? Hindi ba? Eh, mataas ako tayo. Hindi malaking bagay ang hingin ko bitaw, kung pataw. Gawin para, paray.
5 4, 5 4.
Oh.
Ano ko tawad sa inyo?
Oh. Nangihingay. Sa 55.
Ha? Ha?
Nangihingi sa 55, sa 55. Guys, gawin para, paray. Ay, tako. Ay, pas para tayo ba?
Nanghihingi sa 55,000. Ibig sabihin,
Tulong na sa akin, baka tayo magiging kanaw.
Ito lamang.
Pare, bago din kanaw.
mas mataas sa 5,000, 55,000.
Oh.
Kami ayaw niya.
Kanaw.
Magandang klase naman baka.
Hindi ba? Okay. Madali magbigay. Magkano tunay-tunay mo? Magkano?
Bawasan nga ninyo.
Magkano ang ibabayad mo para malaman ka? Magkano?
Numero ano agad.
Magkano? Babait pa dito. 50 pa nga tao diyan.
54 nga kanina pa.
50 pa tao diyan. Oo, hindi mo bata. Layo ang aking nararatay, hindi mo dito lang.
54, tama ka makukuha sa 54.
Argaya mo ng nasara daw. 55. Oo, ano kuya?
Ay, dumagdag nga, dumagdag. Hindi ko alam, dumagdag na lang sa libaw.
Oo, ano?
Gusto eh, kaya ako dumagdag ka.
<laughs>
Kaya nga, kami na
Ano?
Dumagdag na.
kukuha.
Ha?
Dumagdag na na yung
Ha?
Kaya nga.
Saradong 55. Kahit lugi ang 2,000 daw. Oo.
Kaya alam mo kuya, kahit lugi dito, gumana naman ako sa iba. Boss, bigla doon! Kapatama, lugi dito.
Tubo naman sa iba.
O, tumubo naman sa iba. Ay, hindi, sobrang laki ng lugay. Sobrang laki ng lugay. Yo!
Ikaw,
Ako muna magkakala sa mga aray.
Wala ho.
Ha? Hindi. Kaya, mas tumawa.
Wag, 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 wag.
Para yan.
Ang gusto ng ano, 54,000. Are.
Ay, magkano nga, aray?
Naliliw na si sir. Ayan. Ayun, ayun, sir. Nahilo si sir sa <laughs> dami ng tao. Sadya naman dito guys, kapag hindi ka matibay, mahihilo ka. Sa dami ng tao, sa dami ng baka, tsaka siyempre sa amoy. Ayan. Ayun, nabili na. Magkano, sir? Marami nagkaka-interest din sa baka. Hinahawakan pa ng matanda.
Bibigyan niyo isa pa makakabili. Kaya dapat ko kuya kay.
Saka magkano, sir?
54.
54. Ayun, nakuha ni sir ng 54,000. Yung baka na yun. Nabili na ito, Red Brahman.
Okay.
Red Brahman. Magkano ba ni sir? 63,000.
Kano ito bili?
63.
Stress. Ay, kahit nga pula Brahman eh.
Brahman na Brahman ang kulay, oh. Nakakaganda, no? 63. Mura, no? Mura. Mura. Red Brahman, no? 63 ang pagkabili.
Kay Obet ka, kay Obet!
Ganda. Nakuha dito kay
Sida.
Eh, mahaba ang katawan na rin.
Balat, tatay, ah? Tingaw, ah? Tingaw, tingaw. Aray!
Di magkakano yan, sir?
Ano? Huwag na sa ilalapot sa inyo. Huwag na sa naman po ilalapot sa inyo.
Ayan natin, magkano?
Huwag na sa inyo.
Ah, 58. May bawas pa. Malaking baka na. So, ang hinahanap ni sir ay tig 50,000. Kaya naman ipatong sa 55,000 ang halaga. Yeah. 55,000. Patong.
So, ito si sir, nakabili ng dalawang baka. Kanino niyo po, sir, nabili? Ah, kay Sir Julius.
So, KB.
Ah, kay Sir Julius. Ah, ayan po ang pagkabili niyo. Magkano po pagkabili niyo sa dalawang bakang yan?
114. Partida 57.
114,000. Ah, partida 57,000. Ayan. Ayan, baka nito ay galing kay Sir Julius. Ayan. Sa palagay niyo, sir.
Kay Julius Babaw. Galing kay Julius Babaw.
Sa palagay niyo, sir, okay lang ba ang presyo na bigay sa inyo ni Sir Julius?
Tingin ko naman.
Okay lang po.
Ang unang ang halaga yan. Bossing yan, sandali. Patong sa 60, siya.
Pato sa 60. Matagal na po kayo bang buyer ni Sir Julius?
Kaya ngayon kami nakabili sa kanya.
Ah, ngayon pa lang kayo nakabili. Ayan. Ayan, magandang torete, partida 57,000. Dalawang torete. Nabili kay Sir Julius.
Naninipa nga. Naninipa ho yan.
Ay, yung mga buyer natin. Ayan. Salamat, sir. Thank you.
Sulat mo, aray! Ah, pare! Ah! Ano ba ng balat?
Ang katawad pa.
Sige po, napalisigo.
Ay, alam ngayon ang kaya.
Pare, aring baka gusto ng baka, no? Napakalibay ng balat. Tanda mo, pare, pare! Ha? Isama mo na, pare! Hindi mo naman balat ang baka ito, ha? Ata, yan! Ano nyo?
Kita-kita niya sa
Oh, no, no, oh, yeah, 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 oh. Tingnan mo, live, oh. Ito daw, magandang baka. Ang tao di binibigay ko 55.
Pwede.
Ako na pagitan.
Pwede, 55,000. Binibigay.
55,000. 55. Malaking baka. May tawad. Hindi mahal na baka. Saradong 55.
Magandang baka na yan, magandang presyo.
Ang presyo di mahal.
Hindi mura, hindi mahal, ano? Oh, ayos lang. Ari, magagandang kulay ng baka, kulay pula. Ayan. Kuya, magkano presyo niyan?
Patong sa 50.
Patong sa 50 ang isa. Malalaki naman ang katawan, kahit semi kulay. Ayan. Patong sa 50 mil.
Live. Eh, pakita mo. At 55 pare, bibigay ko ay 55, baka magkano kaya mo? O di ba ka sa 55, baka mako mo? Hindi din ko, ipagbibili ko ito, mabibili mo ito pare. Tandaan mo, sinabi ko. Pakita mo nga sa kasama mo. Pakita mo. O sige, o sige, o. Sige, pakita mo yan, o. O.
Manipis nga naman ang balat. Eh, yung ano ay,
Ito, pare, ito mo, pare.
ay.
Pare, di naman malunong bakit tataba, pare. Iba manipis ang balat.
Ikaw na, huwag na malaki. Sige, magkano? Sige, ito iyo. Mabibili mo ito, ito dokumento. Sige, magkano? Ikaw na! Ang tadi 55 nga, pero 55, magkano yung kaya? Ay, magkano? Magkano? Oh, magkano boss pa, konti. Mabibili mo ito, pare. Tandaan mo, oh. Ay, naku pa, naku, nawala aking pagkaganda ng balat. Salamat, may tawad ka. Pero dati 55. O, sarado na lang ang 55. O, sarado. Pare, iba ang luwag ng baka, timaw. Ari hanggang din ha, timaw. Hanggang daw sa putya, tanda, oh. Panoodin mo lamang ang lubay ng balat, iba ang aalaga ang garni ang balat, pare. Iba! Hindi mo naman. Oh? Oh. Ay, mura. Agad ni 55. Eh, binawasan ko ng ako nasa iyo, boss mo konti. Oh.
Oh, patok sa 55.
Oh. Ano, pare? Magkano? Ano? Ay, di ba bibili mo?
Yan, patok sa 55.
Ano, busing, ang ganda ng uso ng baka at mga paray. Urong-urong ang uso.
Talaga, gumalaw daw.
Oh, laki-laki yan, kasama mo yan.
Malapad ang katawan, mahaba ang katawan.
Ano? Malis siya sa 55.
Malapad di mahaba.
<laughs> Oh, iputan pare. Anong dokumento yan? Anong dokumento?
Maganda yan, wala nang koridor yan.
55 na ang tawad, binibigay ko ng 55 sa inyo. Oh, hindi, wala, resibo lang yan.
Yo, ay!
Oh. Oh, kuya. Ang dati 50, pinilig ng tawad. Binibigay ko kanina 50, mga kay 55 na lang, oh.
Wala na mukha tuloy, oh, pero hindi.
Wala. Ah, pare, hipuin mo na ang balat.
Hindi baka.
Ibang patabay, pare.
Sadya nga naman. Kahit saan mahawakan. Sadya nga maganda.
Ala, asa mo hawakan, pare, yan.
Hindi mo sa pag-ano. Kahit saan mahawakan.
Ano?
Madaling alagaan.
Ang tawad di 55, binibigay ko na sa inyo sa tawad. Ah, sige, magkano? Okay, bawas pa, konti. Oh, konti lang. Sa 55, okay, pantaraking. Ay nyo.
Eh.
Oh, okay na lang.
Magkano?
52 daw, pare. Oh, tadi 50, kita mo naman. Sa iyo nagbawas ako. O bawas ng libo, 54. Kita mo, binawasan ko na sa tawad ng iba. Sa ilo, binawasan ko. Oh, ang ganda, pabor na pabor ka, pare, dyan. Wala akong magpupuno sa baka ang uso ng balat.
Kamukha ng iyong isa yun.
Oh, pag-usara ninyo.
Binibigay 54,000 na lang. Kanina ay ang tawad
Wala nang
Wala mo tag-order.
ay 52.
Kami order baka 65 pa yan. Oh, ay direkta ka sa akin, mismo akin yan. O kung sumay sa kuwari, baka abot yung pera mo din eh. Sa kuwari, ay, akin din maganda rito, gwapo din. O, ito mo, maganda baka ko din pakita. Yan, oh.
Meron ko yung may pinong alagay.
Oh, yan. Ito, bibig sa iyo ito lang. 53. Pumili ka, oh. Ay, gwapo yan. Maganda baka ko, di mo na nakikita ng ayos. Ako tagalin pa lang, pare. Hindi pa sa Francisco. Tinama kayo.
Hindi ko pare kasi dyan.
Ano? Oh, ang ko yun. Malapit ang bahay namin. Isang buko pa. Oh. Ano, pare?
Ano ito? Ubus na ito. Oh, yun ako niya, 54.
Mas maganda yung isa.
Ay, magkano pa pare? Huwag na ako muna. O, 500 piso. 500 piso.
Pato sa 55, pangalan na po.
Ako nga.
Ayun, nagkasundo na.
Magaling magbili.
Ah, mas maganda nga naman yan. Mas malaki pa.
Hindi mahal, hindi
Ayan.
mahal, hindi
Ayan, ayos, oh.
Kita mo yung
Ah, magkano, sir?
53.
Magkano, sir?
Baka magandang baka.
Ganda na baka na.
53? 53,000. Ay, 53,000 ang bili nila, sir. Ayan. Shout out kay sir. Nakabili ng baka kay Sir JP Bilog.
Tula, kay Sarula.